Yan, pinakamalaking sunog dito sa La Union 2024.
Sa kuhang video ng isang netizen, makikita ang paglamon ng apoy sa wet market ng San Fernando City, La Union, pasado alauna na madaling araw kanina January 11. Sa lakas ng apoy, inabot ng 5 oras ang pag-apula ng Bureau of Fire Protection San Fernando City sa sunog.
Palengke po natin is actually made of light materials. So ibig pong sabihin, pag sinabi po natin light materials, ito po yung mga bagay-bagay na madali po siyang masunog. And aside po doon sa kakakonstruct po ng ating palengke, yung din pong laman po ng ating mga palengke, yung mga paninda po nila, yung mga stocks po nila doon na ibebenta po sana, ay madali din po actually talagang masunog yun. Kaya yun po yung nag-contribute kung kaya bakit ganyan yung nangyari po doon sa ating palengke.
Aabot sa 1,100 mga rehistradong establishmento at higit 300 trabahador ang apektado. Tinatayang aabot naman sa 200 milyong piso ang economic loss mula sa palengke. Hindi pa kasama dito ang mga ari-ariang natupok.
We are also coordinating with DSWD. DSWD has already assured us that they will also be extending financial assistance to the affected vendors. As to the amount, hindi pa namin i-disclose yung exact na amount, especially dun sa DSWD para hindi naman po sila ma-preempt. But definitely, meron manggagaling sa DSWD and meron din manggagaling sa the government of San Fernando.
Hindi pa tukoy ang dahilan ng sunog sa tinatayang 1 ektaryang lawak ng auxiliary wet market.
Po sa lahat sa mga pagkakataong ito, ganito, kailangan po natin na wag po natin ano po, wag po tayong mag kalat ng mga false information ano po. Ito yung mga panahon na kailangan maging mahinahon po tayo. Hintayin po natin na gawin po ng BFP ang kanilang responsibilidad.
Let me emphasize na lahat po yun ay titignan natin, lahat po ng anggulo ay titignan natin, iimbestigahan po natin yan. That's the time na pagkatapos po ng investigation natin, that's the time po na masasabi natin kung saan at paano po talaga nangyari yung sunog natin.
Sa ngayon, pansamantala munang inilipat ang mga market vendors sa covered court ng Barangay Ilocano Sur at Barangay Ilocanos Norte. Pinag-aaralan na rin ng pamahalaang lungsod ang pagdedeklara ng state of calamity. Panawagan naman nila ngayon sa publiko ang bayanihan sa pagtulong sa mga apektado habang nagpapatuloy pa ang malalimang imbestigasyon ng BFP.
Napakalaking pagsubok sa mga kapwa ko negosyante dito sa San Fernando.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.